Wow! Bagong kulot!
Siyempre, pu- pumaldo tayo.
Paldong paldo! Wow! Yellow na yellow!
Gold yan. Oo.
Gold! Paldong paldo!
Tanong mo magkano? Ha, isa.
Magkano, te?
Isang bilyon.
Ano is isang bilyon?
Oo.
Isang bilyon yan!
Oh, kita mo ba?
Tuklap-tuklap na yung nakaprint!
Ah, limited edition to, design to, tuklap tuk. <laughs>
Limited edition with tuklap!
Oo, basta paldo!
Uh, V P Sara Duterte says that she will fight against greedy of a certain high-ranking officials in the government. Any comment on this?
Again, he will, she will what?
Fight
Fight what?
uh, against greedy of a certain high-ranking officials in the government.
Sinong particular?
Well, yan lang, ma'am, ang sinabi niya kasi parang hindi pinupunto niya, ma'am, na may mga certain greedy officials sa government.
Ah. Mm. Okay, siguro unahin po muna natin sa O V P.
Mga kababayan, patuloy tayong lalaban sa kasakiman ng mga iilang mataas na opisyal ng ating pamahalaan. Patuloy namin na ipapakita sa inyo na ang tanggapan ng pangalawang Pangulo ay mahalaga sa amin ang pagkakaroon ng plano, mahusay na implementasyon ng proyekto, paglaban sa korupsyon at tapang at malasakit para magkaroon ng kapayapaan at kaunlaran sa ating bayan. Patuloy po tayo maging matatag sa mga hamon ng krisis at patuloy na maging mapagmahal sa ating bayan. Gikan sa tibuok opisina sa Vice Presidente, naghinaot mi sa inyong malipayong pagsaulog sa Pasko ug kasadya sa inyong bag-ong tuig. Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos, sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino.
So, yan nga mga kabatang helmet. May nilabas na listahan ng C O A. Oh, mega love shoutout muna sa lahat ng mga tiga C O A, Videographer.
Yes, mega love shout out po mga taga-C O A, especially to
Diba? Yes! Siyempre, kay former Commissioner Dean Heidi Mendoza.
Yes. Ah, at padating na Senator Dean Heidi Mendoza for the win.
O, diba? Yes! Woo! <laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, naglabas nga ng listahan ng C O A, diba? Videographer, ayan, no? Kita niyo ba yan?
Yes.
Nababasa niyo ba? Nanggigigil ako, paldong-paldo.
Na-realize niyo po ba?
Diyos ko, day! Yung,
Naintindihan niyo po ba yung mga nakalista?
yung tax natin, yung pera natin, mga kabatang helmet, andyan sa motor!
Ayan! Ah.
Grabe naman. Uy, grabe yung, Ah, meron pang mas mahal sa N MAX, mga batang helmet.
N MAX yan? Meron pa ba?
Pero eto ha, yung C C T V at yung laptop.
Wow! Wow! Yung C C T V, kita ang brains.
Saan ka nakakita C C T V? two hundred, ano daw, two hundred twelve thousand ang isa.
Oo. Oo, kita niya ng kulangot mo, te.
Ang lupit. <laughs> Ang lupit naman niya. Super high-tech naman yung C C T V na yan.
Oo, kita niya ng kaluluwa mo. Tagos.
<laughs> Tagos. <laughs> Pero yun nga mga batang helmet. At syempre, natanong, Videographer, sa press briefing sa Malacanang si USEC Attorney Claire Castro hinggil naman sa mga binigay na pahayag naman ito si Madam Sara Duterte na yung mga greedy officials nga daw.
Ah. Ano, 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 ano?
Yung mga greedy officials nga.
Anong greedy? Anong greedy?
Ha?
Anong greedy?
Sara. <laughs>
Spell greedy.
S A R A.
Ay, S A R.
Hindi ba yon?
Yun ba yun?
Ay, balik niyo ako sa ano.
Ang B O B O mo naman.
Ah, ang eight eighty ko ba?
Ah, B O B O ka, te.
Ay, kasi ang binabasa ko sa yung isang kaibigan eh. So, um, ah, dalawa na ba?
Dalawang kaibigan na yun, te.
<laughs> Pero ayan nga mga batang helmet, sinagot nga yan ni USEC Attorney Claire Castro na natawa.
Dalawa sila. Hmm. Paano tawa, te? <laughs>
Hindi ko kaya gayahin eh. Pero ayan nga, sabi naman ni USEC dyan, syempre, unahin natin ang O V P. Bakit nga naman natin hindi unahin ang O V P? From Mary Grace Piattos, Oishi, Erwin Ewan, tapos ito yung mga motor, yung laptop, yung C C T V.
Mm. Mm.
At, oo,
Laptop? Ang talino namang laptop niyan. Magkano, te?
ang mahal mga kabatang helmet.
Oh, ang talino. Hindi ka na mag-iisip.
Ang mahal. Yung laptop na lang yung, yung laptop na lang yung ano, gagawa ng lahat. Pag, pag harap mo dun sa laptop, pag bukas mo ng laptop, andun na yung hinahanap mo.
Oo. Ching! Oo.
Wala kang sinasabi.
Oo, dinaig niya. Daig niya si ChatGPT.
Oo. At tala, na-foresee niya na kagad kung ano yung gagawin mo.
Tsaka si A I. Oo. Oo. Kung saan niya ilulusot si Conti Pads.
O, di ba? Ganun. Kaya, kasi, oo. Kaya ganun kamahal. Pero ayan nga mga kabatang helmet, Diyos ko, magta twenty twenty-six na.
Oo. Mm.
Wala pa rin nakukulong, wala pa rin nananagot. <sighs> Tapos eto, may palistahan. From five hundred na Noche Buena daw ng mga Pilipino at twenty pesos para sa mga inaanak daw, yung aginaldo, okay na daw ang twenty.
Mm. Na? Okay lang.
Wala na nga twenty pesos na papel!
Anong planeta?
Wala na.
Saan planeta ba yan nang galing?
Kahit multiverse, isusuka yan. Diyos ko, day!
Baka ipukol pa sa'yo ng bata yan.
Yung mga inaanak ko nga eh. Kahit hindi nga nagmamano yung iba doon, Diyos ko, day! one hundred na yung minimum na binibigay sa mga yan.
Oo nga eh. Ano, magtatanong, Ninang, Ninang, singkwenta, kulang to.
twenty!
Eh, bigyan mo pa ng bente.
Kulang yan. Wala nang singkwenta sa Jollibee o sa McDo.
Wala na nga.
Pero grabe talaga mga kabata helmet. Tinitipid tayo. Tinitipid tayo nitong mga nakaupo na to. Tapos sila nagpapasasa. Tingnan nyo naman yung mga motor, yung laptop, yung C C T V.
Hmm.
Nasaan na yung mga yan? Saan napunta yan? Aba, pera natin yan. Tax natin yan. Oh.
Kaninong garahe igagarahe yan?
Oo nga, no?
Kaninong opisina yan?
Kaya nga.
Naku, kailangan talaga sagutin niya. Kaya talagang dapat talaga unahin na <laughs> O V P. Daming kailangan sagutin. From Mary Grace Piattos, mga Confi Funds, yung mga sobre. Ano na?
May salamin ba sa kanila?
Sino?
Dun sa O V P?
Sa O V P?
Mm-mm. May, may salamin.
Salamin?
Salamin, salamin, salamin.
Bakit kailangan? Baka nandun si ano?
Tignan mo kung gaano ka-greedy sila.
Andun ang Wicked Witch.
Ah, salamin, salamin.
Wicked Witch of the South.
Down under.
Kasi di ba may Wicked Witch of the East? May Wicked Witch, oh, di ba may Wicked Witch of the North and may Wicked Witch of the West.
Oo, oo nga, no? Off down. Oo. Ah.
Eh, asan ang Wicked Witch of the South?
Presenting! Hmm.
<laughs> Oh, basta i-comment nyo na kung ano, oh, nailo ko.
Nahilo ka ba?
Basta i-comment nyo na dyan kung ano masabi ng mga bata. Helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. At maging, Diyos ko, mapagmatsyag tayo at ilaban natin ang ating mga karapatan. Basta sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ang bukid, keep sharing better every day.
Oo.
God bless everyone. Bye! Oh, mahal to.
Mahal yan. Tuklap naman. Magkano yan?
One, one billion.
Kapal mo!
Matagal.
Manalamin ka nga!
Matagal na akong makapal.
Kapal mo talaga, te!
<laughs> Paldo eh.
Paldong-paldo!